Cellphone?
Duwa.
Kaduwa man? Ndo. Hindi mo cellphone now? Hindi mo cellphone now? Wala, wala ako ng cellphone.
Abala, abala si Tobe. Sa dream.
Bo dream. Sabi ko, hindi ka mag-cellphone niya, matigaan ka lang. Ha? Sabi ko, hindi ka mag-cellphone, matigaan ka lang. Ha? Wala tablang bata, gamaoy, oh. Ginaparay sa gamaoy sa? Ha? Ikaw gamaoy ka man ipa-write ka? Ah, wala. Ti drawing niya, gamaoy ka, wala. Wala man. Bo, very good gali ba? Ga-drawing sa ga-write gali ba?
Sino ga-teach kaya si mo, Claire?
Sino ga-teach?
Sino ga-teach mo mag-write?
Sino ga-teach mag-write? Lo, grabe nga, mamas.
Ako lang.
Ba, grabe ba? Gulang na gali ba? Ano dance ni Elias? Ha? Psst, ano dance ni Elias? Ano ganito? Kung balon sa mo? Ano dance ni Elias, aw? Ha? Agay, hindi kilala kay Elias? Sino lang eh? Si Bibi Monkey lang kilala mo? Hindi mo kilala si Bibi Monkey? Gusto mo makita si Bibi Monkey? Ha? Gusto sa makita? Si Bibi Monkey, nakita mo na wala? Wala pa nakita eh. Ha?